So yan mga kuys, magpapalit tayo ng brake pad dahil ubos na yung brake pad natin. So nag-video tayo para ipakita sa inyo kung paano magpalit ng brake pad. So ito, tatanggalin nyo lang yung pinaka-caliper niya, yung bolt niya sa caliper. So tinanggal ko na itong dalawa gamit ang Allen. So bago tanggalin, dapat meron kang ito, brake pad. Ang brake pad ko is pang Shimano, yung MT200 na steel, yung release niya na steel. So nangangalawang yung pinaka ano niya, tawag niyan yung lever niya. So ito yung pinakaunang labas ng MT200. So yun, kailangan natin meron din tayong plies Allen na kakasya dito. So pang 5 mm. So ito, natanggal na natin, at kung mapapansin nyo, titignan natin kung ano itsura. Tatanggalin natin yung pinaka, ito, ano bang tawag dito? Parang ito yung pinaka-lock niya. So, tatanggalin natin to. Tapos kuha tayo ng tissue. Tissue. Yan, tissue. Para pamunas kasi madumi. So medyo matagal-tagal ko na rin tong hindi napalitan. Kaya once na napapansin mo na na parang ang tunog niya is bakal to bakal, malamang ubos na yung pinaka ano niya, yung pinaka pad niya. So tanggal na yung lock niya. So ito, isusundutin lang natin dito sa taas. So pag nasundot na natin, lalabas yung pinaka brake pad niya. So yun, tanggal na natin. At yun, itong isa medyo makapal pa, pero yung isa, yung pinaka humihigpit, wala na, manipis na. So kaya makakarinig ka ng bakal sa bakal kasi yung pinakadikit niya doon, yung dalawang to, bakal yan eh. So yan yung kumikiskis sa rotor. So yun, kailangan natin palitan to ng bago.
Basic lang naman to guys. Pinaka magpalit ng brake pad. So sa akin, hindi na ako nag pa-purchase ng original na BS01 na size, yung Shimano. Ang inaano ko na lang is yung mga unbranded or may brand pa rin naman pero mas mura ng di hamak. Tapos dinadamihan ko na lang yung order. So yun. Ito na, nailabas na natin. Tapos kailangan pala natin ng wrench para i-refresh natin tong yung piston niya dito kasi umusog na yan eh, umusog na. So makikita niya yan. Ano na siya, umumbok na siya dito, kumbaga napiga na yan eh. Pag naubos na yung brake pad, ano siya, lalabas siya ng ano, ng mas malaki kasi kay, pag pumipiga ka, yan yung gumagalaw eh, yung parang lalabas siyang gano'n. So kailangan natin siyang i-refresh ulit. So paano mag-refresh? Ito lang, papasok mo lang sa loob. Pasok mo lang sa loob. So yun, pumasok sa loob. So kailangan mo lang na papasukin sa loob yung piston para bumalik siya sa dati. Yan. Yun, pumasok na siya. So kabilaan yung mga kuys. Kabilaan. So, maraming ano, dumi. So yun yung gamit ng tissue. So hindi na natin wiwisikan ng alcohol yan kasi mabilisan lang yung galawan natin mga kuys. <clears throat> Yan. Tapos yung pad natin, papasok na natin sa loob. Pasok na natin yan mga kuys. Sasakto natin sa butas. Yan. So yan, pasok na. At okay naman, nakadikit naman yung pinakabakal niya doon sa, kumbaga pasok na yung piston. Kailangan naman natin ulit nung pinakaalambre niya para mag-lock siya.
Yan, pasok. So, ilalak na natin. Lock. Yan, nakalak na siya mga kuys. Tapos babalik na natin pinaka bolt niya. Isa, dalawa. Tapos, ang gagawin natin mga kuys, wag na natin muna ipitan. Gagawin natin, kailangan mapisil yung pinaka lever, pigang-piga, para yung piston niya umano na, kumagat siya para masusukat natin or yung pinakakagat niya doon sa pinaka rotor is sakto lang. Kumbaga pag kumagat niya ng ganun, tapos tinanggal natin yung piga, bali ang mangyayari pagkagat niya, re-release yun, re-release, ganun. Pagkagat niya ganun, hinigpitan mo yung lever niya. Pag nirelease mo yung lever, bubuka siya. Yung pinakasaktong clearance lang doon sa rotor versus doon sa brake pad. So, pipiga ko ng mga kuys. Yan, gumagalaw siya. So, i-hold na natin yung piga mga kuys, tapos tsaka natin hihigpitan to. Yun yung pinaka-basic kung paano magkabit ng caliper ng preno para hindi siya magkamali or sakto yung pagkakaano niya, hindi siya magkikiskisan or sasayad yung pinaka brake pad sa rotor. So tatry natin to kung okay na ba mga kuys. So yung mahigpit na. Gagawin natin, tetestingin natin kung gagana. So makakarinig kayo ng kaskasan kung hindi mepek or titigil siya bigla kasi sumasayad. Yan mga kuys, hindi ko siya pinipidal, tuloy-tuloy ikot niya. Ibig sabihin, tagumpay yung pagkakabit natin. Wala nakakaskasan na mga bakal sa bakal, ibig sabihin okay yung pagkakabit natin mga kuys. So yun lang mga kuys, tip lang para kung paano magpalit ng brake pad at magtanggal balik. So yun mga kuys, ingat sa atin.